Makalipas ang ilang buwan na plano, sa wakas nagkakulay din dahil nakarating na kami dito sa magandang pasyalan na matatagpuan dito sa Batangas. Tanaw mo agad dito ang malawak na paradahan ng motor, sasakyan at ang mahal na Birhen Maria.
2:30 pa lang ng madaling araw, gumising na kami ng Commander. Ngayong linggo kasi meron kaming biyahe na umaabot na 115 kilometer dito sa Monte Maria, Sierra, Batangas. Pagkatapos nga namin mag-ayos ng mga gamit, bumiyahe na agad kami dito sa Shell kung saan nag-aantay yung dalawang kasama ko. Nag-full tank muna ako para tuloy-tuloy ang biyahe namin. Pagkatapos ko nga mag-full tank, bumiyahe na agad kami. Hindi na namin inantay yung isang kasama namin dahil tulog pa ito. Bago mag 3 o'clock, dapat nakaalis na kami. 10 minutes pa lang, nandito na agad kami sa Alabang. Mabilis lang ang biyahe namin kasi wala pang gaanong mga sasakyan sa daanan. Makalipas nga ang isang oras mahigit na biyahe, tumigil muna kami dito malapit sa Arko ng Batangas para bumili ng energy drink dahil wala pa daw tulog itong kasama namin, kaka-out nga lang daw niya sa trabaho. Kaya naman inaantok pa ito, kasama din niya yung kanyang asawa. Pagkatapos nila uminom ng energy drink at makapagpahinga, napaalis na kami nang biglang magkaroon ng problema sa motor ng kasama namin. Ayaw nga mag-start kasi nga naka-off yung remote dahil nalobat pala ito. Buti na lang may mga video tutorial na mapanood sa mga Facebook kung paano paganahin ang mga ganitong motor na keyless at walang kick. Makalipas nga ang ilang minuto, napaandar din nila. Kaya naman agad kaming bumiyahe na nadaanan nga namin dito yung arko ng City of Tanauan, Batangas na nakailaw pa yung mga Christmas light. Nadaanan din namin dito yung bayan ng Lipa City. Kumanan kami kasi nga sinarado ang daanan dahil sa mga nagja-jogging. Makikita mo din dito yung maliwanag at magandang simbahan ng Santissima Trinidad Church na matatagpuan dito sa Batangas City. 5:40 na ng umaga nang makarating kami dito sa Barangay Libjo. May nadaanan kaming coffee vendor kaya naman tumigil muna kami para makapagkape dahil nga sa sobrang lamig ng hangin, naninigas ng kamay namin sa kakapiga ng silinyador. Paghigop ko ng kape, ramdam ko yung init sa lalamunan ko. Pagkatapos nga namin magkape, umalis na kami agad dahil nga magliliwanag na. Nadaanan din namin dito yung GG Summit Petrochemical Groups kung saan makikita mo ang mga naglalakihang planta na pagawaan ng mga iba't ibang klaseng chemical. Makalipas nga 3 oras mahigit na biyahe, nakarating na kami dito mismo sa Monte Maria, Sierra, Batangas. Nakasabay nga namin dito yung mga bikers at mga riders papasok dito sa entrance. Nagbayad nga kami ng 20 pesos para sa parking bawat isa ng motor. Pagkatapos nga namin magbayad ng parking at pumarada, makikita mo dito ang napakalawak na paradahan ng mga motor at sasakyan. Dito lang yan sa Monte Maria, Sierra, Batangas, mga katropa.
Eh, ayan. Ha? Ano yan?
Doon yung pila ng
Oh, dito.
Ako magtanong. Pababa.
Ma'am, magkano bayad?
150 per head po.
Per head? Mahaba ba pila?
Mahaba po, nasa loob po.
Okay, thank you. 150 per head.
150.
Grabe, ang haba ng pila. Grabe mga katropa, ang daming tao. Tara.
Lang dito.
Na? Hindi, pagkain yan.
Yung bangis pa eh.
Tara, pila tayo. Grabe ang haba. Grabe oh.
Tara, labas tayo.
Tara, tara. Na? Wala eh. So grabe mga katropa, ang haba ng pila. Hindi na kami tumuloy. Grabe. Ang daming tao.